Oh, go ka na. Nag-hazard na, nag-hazard na.
Go, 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 go!
Nag-hazard na, go! Go!
Kabi-kabila ang ginagawang drug raid o buy-bust ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, maging ng Philippine National Police o PNP.
Oh, kayo ay hinuhuli namin sa pagbibenta ng bawal na gamot.
Pero sila mismo nagtataka kung bakit tila hindi nauubos sa merkado ang shabu.
Nagbubunyi na tayo pag nakakuha tayo ng 50 to 100 grams to 1 kilogram or a little more. Yung pala, tone-tonelada ang pumapasok. And just imagine the pain that, when you revisit yung lives that were lost in the course of the campaign.
At sa PDEA na mismo nanggaling na marami sa nasabat nilang droga ang imported o galing sa ibang bansa. Ito yung video kung saan naaresto ang isang Taiwanese national. Sinuri ang 12 drug sample at lumabas sa pagsusuri na ito na yung apat ay galing sa iisang drug source. Kasama na rito yung drug sample na mula dito sa drug raid kung saan inaresto ang isang Taiwanese national. Ang mas ipinagtaka ng PDEA, kapareho ang composition ng apat na drug sample sa natuklasang 2.4 billion pesos shabu shipment na nasa loob ng magnetic lifter sa Manila International Container Port o MICP.
Dapat kasi ang collateral value, if it's equal or more than 0.98 ang collateral value, it's the same source. Ibig sabihin, same source, same drug material, same manufacturer, same method of manufacturing. So in short, iisa lang pinanggalingan. Ganon nangyari. Ang lumabas dito sa apat na instances na ito is 0.999 yung collateral value. So ibig sabihin nun, iisang source, isang pinanggalingan ng drugs, isa lang ang nagmanufacture, iisa lang ang method of production, everything is one.
Iisang source.
Ang pinang-compare namin, yung drugs sa MICP na nahuli namin at saka sa itong apat na ito. So bakit nagmamatch?
Pinayagan kami ng PDEA na masilip ang kanilang laboratorio kung saan isinagawa ang tinatawag nilang drug profiling. Nandito tayo sa Special Research Division ng Laboratory Services ng PDEA. Sa laboratoryong ito, dito rin mahahanap itong Drug Component Analysis and Profiling System. Nag-iisa ito sa buong bansa at sa pamamagitan nitong makinang ito, malalaman mo kung galing sa iisang source yung nakumpiskang shabu. Ano yung proseso na ginawa ninyo para malaman na yung drugs na nakuha sa kalsada eh galing sa iisang source?
So, una-unang kumuha kami ng sample from sa mga nahuli, from Bureau of Customs and some other samples na malalaki, yung more than above 1 kilo.
Tapos, prepare namin, nilagay namin dito sa vial, dito. Tapos nilagay namin dito, so ira-run siya sa machine. So, i-group siya ng software. So, pag isa-isang grupo, magbibigay siya ng correlation value. So, ibig sabihin, itong tatlong to, magkakagrupo. So, magkakalapit, meaning, almost similar yung profile ng drug seizure ng Shabu.
At pag sinabing almost similar yung profile,
So, meaning, pwede silang galing sa isang source, pwede siyang ginawa siya using the same method, at saka pwede siyang same drug siya.
Kung may kapareho o match ang drogang nasabat sa Manila International Container Port sa ilang sample na umiikot ngayon sa merkado, saan naman nagmula ang mga ito? Matatandang may magnetic lifters ring nakitang inabandona sa GMA Cavite nitong July 14, 2018. Nung una, palaisipan sa mga otoridad kung may lamang droga ang mga magnetic lifter. Pero kalaunan, sinabi ng PDEA na positibong may lamang droga ang mga ito.
Nagkaroon ako ng validation kasi hindi ako kumbinsido. Ginamit ko yung K9 ko. Twice umupo yung aso bawat magnetic lifters. The dogs detected a scent, an odor that indicates the presence of illegal drugs inside. Makikita rin namin yung amended bill of lading. Ang ibig sabihin nun, yung nahuli namin sa MICP, supposedly dadalhin sa Sampaloc yun eh. Pero ang lumabas sa amended bill of lading, dadalhin din nila uli ito sa GMA. In short, yung magnetic lifters sa MICP at saka yung magnetic lifters, iisang source, iisa ang kung saan pinanggalingan yung droga. Kasi doon din dadalhin.
Nasaan na yung billion pesos na shabu?
Well, one thing is sure, it's already in the streets. Sabi ko nga sa iyo, we conducted a drug impurity profiling just to show to the public na yung drugs nasa street na.
Nagmura ba ang shabu, sir?
Yeah. Sabi ko nga, noong last July lang, ang droga is about 6.8 million per kilo or 6,800 pesos per gram. But now it's 1,600 gram. Meron 1,400 per gram. Nagsimula yun sa 2.4 and then went down to 2, then 1.8, 1.6. Now you can buy 1.4 on some streets. It's just a simple, it's a basic economics, di ba?
Mas madaming supply, mas mura.
It's correct.
Kung babalikan, June 28, 2018, dumating sa MICP ang Shabu shipment na minamanmanan ng intelligence ng PDEA at BOC. Galing daw sa Malaysia ang kargamento. Door frames for construction ang nakadeklarang laman ng container. Pero tumagal ang isang buwan, wala raw kumukuha rito kaya noong August 7, 2018, nagpasya na ang BOC at PDEA na buksan ang container van. At dito na tumambad ang methamphetamine hydrochloride o Shabu. Ang halaga, 2.4 billion pesos. Pero ang mga natagpuang magnetic lifter sa MICP, pareho ang itsura sa apat na magnetic lifter na natagpuan sa isang warehouse sa GMA Cavite. Sa impormasyon mula sa BOC, July 11, 2018, nang dumating ang container mula naman sa Taiwan. Idineklarang magnetic scrap lifters ang laman nito. Nakapanayam pa namin noon ang mismong caretaker ng warehouse na sumundo sa container van na pinagsakyan ng mga magnetic lifter.
Nung time yun, may pinas para sa TV, Channel 11 ata yun, plus report. Yung pagkakita namin na parehas na parehas, agad namin tinawagan aking boss na si Vicente Cantambrate. Pinagbigay alam namin na yung linagay dito sa warehouse na ito na bago, kaparehas na kaparehas ng nahuli sa custom na pinaglagyan ng Shabu.
Ayon sa may-ari ng warehouse, tatlong Chinese-looking na lalaki ang nagrenta ng warehouse. Agad na pinuntahan ng PDEA ang warehouse pero wala nang laman ang mga magnetic lifter na naabutan nila noong August 9. Pero nagkalat ang mga foil at kapansin-pansing may butas ang mga ito.
Nung dumating yung mga pulis namin dito, wala na, ganyan na yan, atis na yan, walang laman yan.
Tinimbang rin daw nila ang mga magnetic lifter sa warehouse at positibong nag-iba ang bigat ng mga ito kumpara sa timbang na nakarecord sa BOC.
Tinimbang natin yung mga scrap lifters na naiwan sa GMA Cavite, inilagay uli natin sa truck na yung original na pinagkargahan at tinimbang siya gamit ang weighbridge. Nakita natin na based on the bill of lading, yung variance ng timbang niya is around 1.618 tons or 1,618 kilograms na siya namang presumed volume nung dating laman ng mga scrap lifters nung una siyang tinimbang ayon sa bill of lading. At nung nag-recompute din po tayo, ito na yung nagkakahalaga ng more or less 11 billion pesos worth of illegal drugs. Na nung una, inestimate po ni Director General Aaron Aquino to be at 1 ton, kaya po na naitala natin at 6.8 billion pesos.
Pero ang customs noon nanindigang hindi sila nalusutan ng droga.
Wala nakalabas na magnetic lifters na may laman na shabu, sir.
Walang, yes, walang nakalabas na laman. As far as the records will show, yung na-discover doon sa Wera, sa Cavite, when they were discovered, nothing was there.
Cavite? Yes.
And this was supported further by the result of the swabbing test that was conducted.
Gobernador.
Maging si Pangulong Rodrigo Duterte, hindi kumbinsido noon.
Yung sabi nila na they found the metal, but they opened it, there was none. It was pure speculation and I am not convinced.
Hanggang sa mangyari ang kauna-unahang pagdinig sa Senado tungkol sa hinihinalang drug shipment.
Po natin kung saan nila kinarga.
Dito lumitaw si Jimmy Guban ng Customs Intelligence and Investigation Service.
Oh, tapos,
Kumuha raw si Guban ng isang consignee for hire, ang SMYD Trading na pagmamay-ari ni Marina Signapan. Ang consignee ang kumpanyang tumatanggap ng mga shipment na ipinapasok sa bansa. Sa pagdinig sa Senado, inamin ng nagpakilalang si Joel Maritana na humingi sa kanya ng tulong si Guban para sa kargamentong ipapasok sa bansa.
hindi mo pa binabasa, di
Ang katotohanan po talaga nito, meron po din si Chairman, si Jimmy Guban na kaibigan, na si Romy Nabal. Yun po ang lumapit sa akin, o, na kailangan daw po ng tulong ni Mr. Jimmy Guban.
kailangan niya tulong. Anong tulong?
Ay, hindi ko po alam, sir, kung saan po tulong yun.
Pero depensa naman ni Guban na parte lamang ito ng kanyang trabaho.
Without that operation, sir, hindi po mahuli yung nasa loob ng Bureau of Customs.
Really?
Yes, Your Honor.
So dapat saluduhan kita ngayon, bigyan kita ng medalya.
I'm sorry, sir, but that is part of my papel lang po, sir.
Sa ginawang pagdinig, umamin din si Signapan na tumanggap siya ng bayad para sa pagpasok ng kargamento mula Taiwan.
Tama ba yan? Ikaw yan, di ba? Oh.
I-acknowledge ko na lang itong kargamento dahil darating to, sisingilin kita ng charges.
In-acknowledge mo rin.
Opo.
Binayaran ka niya.
So for that particular shipment, in-acknowledge ko po.
Magkano?
Siningil ko po siya ng 50,000 pesos.
50,000.
Sa memorandum na ito na inilabas ng Bureau of Customs noong 2017, nakasaad na lahat ng kargamento na natag ng red kailangang sumalang sa x-ray inspection. Kapag may nakitang suspicious image o kahina-hinala, isasalang naman ito sa physical inspection.
Yan, walang laman.
Nagsalita rin sa pagdinig ng Kongreso si Attorney Maria Lourdes Mangaoang. Si Mangaoang ang kasalukuyang Deputy Collector for Passenger Service sa ilalim ng Bureau of Customs sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sa testimonya ni Attorney Maria Lourdes Mangaoang, positibo raw na may laman ang apat na magnetic lifters na pinalusot ng Bureau of Customs at kalaunay napunta sa isang bodega sa GMA Cavite.
Yung X-ray image, ang raw image niyan is black and white, no? Pag black and white yan, wala kang makikita. Hindi klaro. It's mostly black. Konti lang yung white. So ito, kita mo, meron siyang green dito. This is the steel. Ito dito, bakal din yan. Kaya lang nag-darken. So ibig sabihin, may laman sa loob.
Nauna na siyang nagsagawa ng sarili niyang investigasyon tungkol sa mga magnetic lifter sa Cavite.
Meron siyang ibang parts.
Hanggang sa makatanggap daw siya ng subpoena mula sa Senate Blue Ribbon Committee para ipresenta ang kanyang ginawang investigasyon.
Yung apat na cylinders. May laman talaga ho yan, no? Pero yung X-ray image, hindi mo pwedeng madetermine doon. You cannot determine through the X-ray image whether or not those concealed in those magnetic lifters are shabu. What you can determine is that it was packed, something was hidden in there.
Hanggang noong nakaraang buwan, tuluyang nagkaharap si Mangaoang at Lapeña.
The issue on X-rays and all these noises are smokes and mirrors, technicalities being used to divert the public from the main issue. We should remember these syndicates are not only experts in hiding contrabands from modern technologies such as X-rays. They are also experts in media spinning and propaganda.
If he doesn't know, then there's something wrong. He is the Commissioner of Customs.
Nanindigan si Mangaoang na may laman ang mga magnetic lifter na dumaan sa X-ray ng Bureau of Customs.
Pag first time mo nakita, kailangan buksan mo. So ito yung nakita ko at kinumpare ko sa pictures nung nasa MICP na may laman ng shabu, parehong-pareho yan.
Sumunod namang nagbigay ng testimonya ang Bureau of Equipment ng Department of Public Works and Highways o DPWH tungkol sa mga magnetic lifter.
With such larger design, it's not fit for purpose to use as a lifting equipment. It's doomed to fail.
Ang assessment nila is that it is modified. It's not, it's, the lifting capability will definitely be a failure. Hindi siya makakabuhat kasi it was made just to hide drugs inside.
Si Lapeña biglang nag-iba ng mga pahayag matapos marinig ang mga testimonya sa Kamara.
Talagang may nakalusot nga. But of course, it was a very sophisticated way of shipment ng mga drug syndicate. And these are the things that we want to discover and to be able to remedy.
Malayong malayo ito sa una niyang pahayag sa akin nung nakaraang buwan.
Wala nakalabas na magnetic lifter sa may laman. Yes, walang nakalabas na laman.
Maging si Pangulong Duterte, nag-iba na rin ang pahayag at pinapaaresto ang customs official na si Guban.
Kaya si Guban, naririnig ko ang niya. Katawag ko si Alvarez, ko arestuhin mo.
Na inutusan lang siya ni Mr. Guban.
Matapos ang pagdinig sa Senado, October 9, 2018, inilabas ng Pangulo ang listahan ng mga opisyal ng gobyerno na sangkot daw sa illegal na droga. Kabilang dito si Colonel Eduardo Acierto ng PNP at dating Deputy Director General ng PDEA na si Ismael Fajardo.
Between May to June 2018, Colonel Eduardo Jojo Acierto contacted me regarding several importation transactions involving the following. A. Importation of kitchen tissues. B. Importation of pants and clothes. C. Importation of 4 magnetic lifters. I told Colonel Acierto that it was possible to work on the release of these goods provided that it shall be properly declared just like the first, second, and third subjects.
Pero nauna nang itinanggi ni Acierto na may kinalaman siya sa pagpupuslit ng kontrabando.
Hindi po ako nagpasok. Nag-share po ako ng information sa kanila na merong papasok. Pero yung sinasabi niya na ako yung nagpadala, hindi po yun totoo. Hindi ko po gagawin yon.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag si Fajardo sa issue. Kasalukuyang nasa kustodiya na si Guban ng Department of Justice o DOJ.
Seven persons of interest, all of them are Chinese. Chinese looking. I don't know if they're Hong Kongese or Taiwanese, no? Pero there are seven of them. One of them was already arrested, si Mr. James Fung. We are continuing to conduct investigation on it and identified na rin sila.
Ayon mismo sa PDEA, mas marami sa ngayon ang imported drugs kumpara sa mga locally made.
Ang drugs ay pumapasok internally or externally. Eh, pag internally, yan yung niluluto na droga sa atin sa loob. Which I think na medyo mas kokonti kumpara dun sa mga pumapasok yung pina-smuggle.
Isang tinatawag raw na Golden Triangle Drug Syndicate ang natuklasan nila na bagong pinagmumulan daw ng droga.
Indicators in our intelligence point to the Golden Triangle Drug Syndicate, which is the border of Thailand, Myanmar, and Lao PDR. And of course, nandyan din yung other threat sources natin, the Chinese drug trafficking organizations, the African drug syndicates, and even the Mexican Sinaloan drug trafficking organizations.
Nakagagawa na rin sila ng iba't ibang paraan para mailusot ang droga.
Pinagbutihan pa nila dahil nilagyan nila ng asbestos liner together with yung airtight packaging ng mga droga. Those magnetic lifters that were at MICP, nung bumalik po ang PDEA Laboratory Service kasama ang PNP Crime Laboratory at nagsagawa tayo ng swabbing, negative din po siya for any particles.
Ayon kay Professor Ronald Mendoza ng Ateneo School of Government, malaking hamon ngayon sa pamahalaan na mapanagot ang source o pinagmumula ng droga. Dahil hindi raw matitigil ang droga kung ang mga maliliit lang ang nahuhuli o napapatay.
Hindi mo pwedeng takutin na lang ang lahat at i-expect na mawawala yung problema. Kalaban natin ay mga kriminal, no? Ang issue dyan ay kung hindi malakas yung border control natin, tapos yung ating namang customs ay puno ng mga corrupt na tao, butas-butas ang ating bansa. Pwede silang pumasok dito, pwedeng isama yung drugs sa iba-ibang mga bagay na nasa smuggle sa bansa natin.
Sa gitna ng kontrobersya sa nakalusot na drug shipment sa BOC, inilipat si Commissioner Isidro Lapeña sa TESDA bilang bagong Director General nito. Pero ang tanong, paano masisigurong mapanagot ang mga taong nasa likod ng bilyong pisong drug shipment?
Kung ang solusyon ay tatanggalin siya tapos ililipat lang pero hindi naman talaga natin pinag-aralan kung ano yung nagkamali, kung paano ayusin yun, magiging ano lang yan, recycling of officials and recycling of the problem.
Interagency cooperation is still the best approach to a problem like this. Dahil kung aasa lang po tayo sa isang ahensya, talagang mahihirapan po sugpuin ang problema sa ganito kalaking magnitude. Ano? Kasama na rin ang pagsugpo sa korupsyon.
Nanumpa naman bilang bagong Customs Commissioner si dating AFP Chief Ray Leonardo Guerrero. Sabi ni Guerrero, prioridad niyang sugpuin ang korupsyon at sistema ng tara sa ahensya.
Ako ay nananawagan sa inyong lahat bilang inyong pinuno na tulungan niyo ako sa pagpapatupad ng aking tungkulin. Ibalik natin ang tiwala ng ating mga mamamayan sa Bureau of Customs, sa ating ahensya at sa lahat ng mga empleyado.
Go, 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 go! Hazard na go! Takbo!
Sa kabi-kabilang drug operations ng mga otoridad, bakit tila hindi matuldukan ang illegal na drogang kumakalat sa kalsada?
Saan ito nagmumula at sino-sino nga ba talaga ang nakapagpupuslit nitong papasok sa bansa? Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.